Okay guys, hinihintay ko lang si C J. Pero ang problema, tagal na lumabas. Pero ito na po ang mga bisikleta. So guys, hintayin lang natin siya guys.
So guys, yan na po yung kable po ng ano, nabili, nabili ka, na kanina, kanina dun sa video.
So guys, malapit na mabuo yung project bike.